Hi guys! Welcome back again to my channel. Gagala po kami ni Ate Josie dito, guys. So,
Ihi mo na.
sa anong pangalan ng falls ito, te?
Oh, ihi mo. Ayan, nandyan eh.
Ay, Yunosen Hoshinoya Nagisan OC Park. Ayan. See you guys sa aking gala for today. Ito guys, oh. Ang ganda ng place na to, guys. First time ko pong gumala dito. Ayan. O, diba? Green na green. At saka pinagpala kami ngayon sa panahon. Pinagpala kami sa panahon ngayon kasi maulan-ulan dito ilang araw na. Ngayong araw lang na ito ang ano, maganda. Tapos bukas maulan na ulit. Talagang para sa amin yung araw na ito ngayon. Yan na. Yan na si Kuya. Yan guys, ano na kami. Maglalakad na kami doon. Yan, may piyaya kaming bitbit. Bigay ni Kuya. May nagka-camping dito, oh. Dito tayo papunta tayo?
Punta tayo dyan. Dito daw tayo papunta. Opo.
Ayan.
Ang daming Buddha. Ano? Kami-kami. Kain ako.
Ayun, no? Bigyan mo ako. Ito, bigyan na kita.
Ano yan? Para saan yan, te?
Ano, yung hugas ng kamay.
Ah, panghugas sa kamay yan.
Pwede rin pa. Pwede rin pa.
Ano tayo? Good health.
Lamig, no?
Naiinom ata, tete.
Yun kami sana nila. Yung kami sana. Ano mo yan. I-ano ko muna siya. I-video. Saka ako na sa pag, ano na.
Ipahiga mo, te. Pahiga yan. Ayun, nagvideohan kami ni ate, oh. <laughs>
A lot of bags.
Donation 200 yen, guys. Tapos isushoot dito yung mga, ano, pera. Kasi wala po siyang tao.
Indonesia.
Nagdo-donate yan. Let's go na po.
Let's go. Left no.
Ah, left. Ayan. This is spaghetti and this is water.
Ay, ba, bit-bit mo pala?
Oh, hindi, kakain ba tayo dito?
Buti na dala mo. Ah, kinuha niya? Kinuha niya, be?
Kinuha ko. Ayan, guys.
<laughs> Natatakot ako. <laughs> Bumalik.
Sige na. Ayan, oh. Sige na, te. Lakad ka na.
Ay.
Ayan. Full.
Oo, natatakot.
Dito sa gilid. Oh, ang sexy ng model ko, guys. <laughs> Oh, may model.
Ito naman si ano.
Ayan. Videohan kami dalawa.
Videohan tayo.
<laughs>
Videohan tayo.
Yan. May mga falls, oh. Tubig, ang linaw ng tubig. Tsaka walang kalat-kalat. Parang si kuya natatakot na tumawid.
Natatakot ako. Parang gumagano yung tulay. Parang ano, Edna, bigat mo ha. Gumagano yung ano natin.
<laughs> Sa katabaan ko to, umuuga. Ayan na si kuya. Yeah. Tumakbo na si kuya, oh. Oh, yeah. Ayan. Ang linis, guys, oh. Akyat na tayo dito.
Parang na rin tayo nag-hiking dito, guys.
Oo. Tapos nagsandal ka lang, te.
Parang na rin tayo nag-hiking.
Tingnan niyo, guys, nagsandal lang. Oh, sexy-sexy ng ano.
Ah, tingin, ikaw din. Ako rin, anin mo.
Sexy-sexy ng ano, nag-hiking dito, nakasandal lang.
Ito, nag-hiking kami. Akyat kami sa pataas.
Te, dyan ka, te. Picturean kita dyan, te. One, two, three.
Pwede ba yun? Nagbibigay tapos ano? Hindi, videoan kita. Videoan ko lang dyan sa iyo. <laughs> Videoan tayo.
<laughs> Mag-videohan kami dalawa, oh.
Follow the leader.
Ang sarap ng simoy ng hangin.
That is very famous falls.
Ah! Very famous falls daw to, oh.
You have to walk.
Picturean kita, te.
Dito ka, be.
Ayan, guys, oh. Tapos na tayo mag-picture-picture. Akyat na tayo dito sa ano, sa taas.
May kampana dito, oh. Ate, halika dito, te. Picture ka dito, te. Yan, oh.
Lucky, lucky bell.
Eh?
Lucky bell. Yeah.
Oh,
Lucky charm.
Laki siya.
Nag-wish ka na, ate?
Oh, nag-wish ako. Sana mahanap ko na yung ano ko.
Soulmate mo. Kahanap ka na ng soulmate. Nag-wish si ate dito, soulmate niya, oh.
Ano ganyan? Ikaw naman.
<laughs>
Pwede ako mag-TikTok.
TikTok mo na, te.
Kasi wala siya.
Hindi na. TikTok ka dyan.
Wala.
Nahiya ba si ate? Huwag TikTok ka na, ate. <laughs> TikTok, TikTok.
Hindi, hindi makita yung ano.
Hala. Ang ganda, oh.
Wow, yan, pwede.
Halika, dito ka. Picturean kita.
Kay ano, kay ano.
Ang ganda, oh. Picture mo na. And guys, ano na kayo? Maglalakad na kami ni ate. Ano na kami? Ang ganda ng falls na to, guys. First time ko kasi tong falls na to, oh. Ang ganda. Kapit kami dito sa ano, sa tulay.
Kaya lang walang naliligo dito. Yan, TikTok muna si ate. Akin na yan, te. Sayaw ka kaya muna dyan.
Ay.
Ayan, guys. Oh. Mag-TikTok, tas mag-vlog. O, dalawa.
O, diba?
Dalawang two purpose to siya. Ayan, guys. Ang ganda dito.
Ayan, ayan. Uy, yung ano natin, hindi ba?
<laughs> Iniwan na agad eh.
<laughs>
Akala ko kasi magpi-picnic tayo dito, te. Kaya dinala ko to eh.
Oo, sa kaya tayo pwede kumain. Baka nagugutom na siya. Alukin na natin.
Ayun, yun sa baba.
Meron tayong baon dyan. Ilala, bumili pala tayo tubig.
Ayan.
Nasaan na siya?
Wala na, close na to dito eh. Bawal na ata mag-hiking dun sa taas.
Bilis naman bumaba.
Maano, madulas. Kuya, okay lang ba yun mag-picture tayo kay kuya? Tatlo tayo ba? Wala pa tayong picture ni kuya.
Oo, ikaw na magsabi. Ako rin nahiya ako. Ikaw na kasi, siyempre, bago ko eh. Ako ba talaga di ako nag-aalok sa kanya.
Sige nga, mag-picture nga tayo kay kuya.
Sabi mo kuya, sa ano daw pumunta.
Wala tayong picture kay kuya ba?
Ayaw niya kasi na.
Kasi di ba yung mga Hapon, takot sa picture?
Ako sa picture eh. Hindi, pero yung sa kain na, nagpa-picture naman siya. Ikaw, pero ako hindi ako pwede magpa-picture. Sa camera na lang.
Ayan, pababa na tayo guys. Magpaalam na tayo sa aking vlog.
Paalam ko na siya tayo.
Ayan guys. Tapos na tayo. Bye-bye guys. Thank you for watching. God bless.
Mabigat siya na ako naman
Ayan ah. Pababa na.
ここ降りるから。
Ano, video, the video.
ここ降りるから。どうぞ。
Ang ganda guys. Oh,
Ayun, oh. Ayun.
oh ganda.
Ay, ang ganda. Ayun. Parang,
Ayan. Hi guys. Hindi pa kami umuwi.
maglabay dyan tayo.
Pumunta kami dito sa ano, sa kabilang falls naman to. Ayan ang aming ano, si Ate Jo, ang aming tour guide.
Ayun, yung kaano namin, tour guide. <laughs> May tour guide.
<laughs>
<laughs> Aray ko.
Ayan guys.
May tour guide. Sabi mo, ano mo, introduce natin yung tour guide natin.
Ito na po tayo sa atin. Introduce natin yung tour guide natin. Ito yung pangalawang pupuntahan namin. Tingnan mo, oh.
Ano ba yun?
Alam niya na nagpo-falls. Tingnan mo, nakasandal lang.
So, des ne, ay, doon. Ganda rin ako.
Ayan oh. Ang daming suba dito, guys. Sa Bisaya ba suba? Limpyo kay ang suba diri sa Japan. Ginoo ko, walay sagbot. Walay sagbot ang suba diri. Yan. Magbaklay-baklay ta din eh. Magpasingot ta. Kay tambok na kay ta.
Aakyat na tayo. Kuruma, Diyos ko. Ito lang siya.
Ha?
Lakaran na lang natin.
Oo.
Kaya tiyo mo, alit ng ano, may, kaya-kaya niya i-drive.
Ah, mas maganda nga mag ano, maglakad.
Maglakad eh.
Oo. Ako gusto ko maglakad.
Mga kung hindi gaano ang sa amin, maglakad.
Ano ka ba yung nag-hiking kami mga 80, 80, 90.
Ay, yung mga ano na. Pero yan siya, hindi. Iwan lang natin. Yan, ito. My friend.
Hello guys.
Edna. Ganda dito, oh. Very relaxing.
Oo. True. I love nature.
Ay, tama siya. Wala siya. Magtitiktok na ako.
Oo, sige, sige, te. TikTok ka na. Akin na, akin na.
Sige, sige. Sige.
Akin na, hawakan ko.
Wala, oh. Zero.
Wala din sa akin. Ilalive ko sana. Mag-vlog na lang tayo. May views pa tayo dito.
Tignan mo naman yan. Ang layo. Kaya ba niya i-drive?
May watch hour pa.
Kaya ba niya i-drive yan?
Sana ba? Ilang minuto pa ba? Parang kasi nagmamadali na si kuya, no?
Mhm. Hindi, mayroon siyang ano, alas 4 daw.
May ka-meeting ba siya?
Sabi niya may ano daw siya. Merong commit sa Akashi Eki. Ayan. Akashi Eki daw.
Kahit Sabado, no? Work-work pa rin si kuya.
Mm. Busy, busy yan lagi. Kaya pag minsan magyaya yan, ano mo na yan. Kasi minsan lang yan. Pag nagyaya, ibig sabihin niya, ano siya available.
Libre. Ayun na. Umakyat na si kuya.
Oo nga.
<laughs> Umakyat na si kuya dito. Ayun na sasakyan, no? <laughs> Nakaakyat pala talaga siya.
Bakit nga?
<laughs>
Grabe. <laughs> Taga niya ah.
Tamad maglakad si kuya.
Hindi ko talaga ano meron.
Ayaw niya maglakad.
Oh, tingnan mo, may sasakyan eh.
Oo nga.
Di ba?
Parang
May sasakyan eh.
hindi na kami maglalakad, guys. Magsasakyan na kami. Darating na dito, darating na si kuya.
Ayan ang tour guide namin. May sasakyan. Ayan.
Ang ganda, no? Yung mga picture natin, send mo sa akin, ha?
Oo, ayan na si kuya. Parang hindi na ata tayo mag-hiking. Ayan guys. Mga isang oras din yung ano, binyahe dito. Tabi-tabi po. Uy! Limatic! Te! Ay! Te, limatic! Ah, limatic!
Ano yun? Alipulahan?
Hindi, alimatic.
Ano alimatic? Alapihan?
Tabi-tabi po. Oo. Ito yung pangalawang ano. Ball. Ang lakas, oh. Ay, limatic! Ah, limatic! Ayan guys, ang daming limatic dito. Ayan. Thank you for watching guys.
Ano? Gusto mong magpa-picture ulit tayo doon?
God bless. Love you all.
Hindi man lang tayo nagpa... Edna, do red.
Edna, you don't want to go?
You don't want?
I don't. <laughs> Diyan oh, pwede maligo dyan si kuya oh.
Ayan, pwede tayo mag-ano sa Tampisaw. Pa-picture tayo. Maganda siya. Ano nga siya? Pwede ba ako?
Pwede na ba tumawid? Te, ligo dito.
Oo, walang baba.
Linis, no? Kuya, you can swim.
Yeah. And dry.
Yeah, very clean.
Dry.
Can ano, can you go there?
If you want, you go. Yeah.
でも、あれだね。
でもね、ちょっと危ないよ。
No, 階段。あ、階段みたい。
滑るよ。滑ります。あなたの滑るよ。
これが。Ayan, sarap, masarap ano.
Mm nga. Paano tayo pupunta dyan?
Ayan. Paglaba dyan tayo.
<laughs> Yan lang, guys. Ito na yung nadaanan namin. Yung doon sa kabila, nakagat ako ng limatic doon.
Yun, maganda pala.
Hindi kami nakapag-picture tuloy doon. Eh, kinagat naman ako ng limatic. Pero kung nakadala ako ng alcohol, te, pwede pa. Mapatay naman sa alcohol, eh.
Oh, sana pala ganyan.
Hindi kasi ako nakadala ng alcohol, eh.
Kasi dala ko na.
Oo nga, eh. Hindi siya pwede mahila, te.
Ayaw eh, nanakit talaga.
O ganun, hindi talaga yung mahila kasi nakadikit na yun sa balat. Kusa siyang matanggal pag kinilagyan ng alcohol.
Alcohol o kaya ano na, asin.
Asin. Asin.
Alcohol ba?
Tara, tara, te. Ayun na si kuya, oh.
Kaya mo siya.
<laughs>
Minsan na lang tayo pumunta dito.
Ang ganda talagang marinig tong ano, falls na to.
Kaya nga.